Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Jackie's Little Farm. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, gusto niya pong magturok ng parvo vaccine sa mga inahing baboy niya. Pero, naguguluhan daw siya kung kailan ba pwedeng malaman na maglalandi po yung ating mga inahing baboy 2 weeks before po na ma-inject ka ng parvo vaccine. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So, ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagturok po ng parvo vaccine. Kasi po, ito po ay isang importanteng vaccination o bakuna para po sa ating mga alagang baboy, para po sa ating mga alagang inahing baboy at saka mga alagang dumalagang baboy, para atin pong maiwasan na magkaanak ng mga mummified piglets yung ating mga alagang inahing baboy. Isang sanhi kasi po na magkakaroon ng mga mummified piglets yung ating mga inahing baboy, ito po ay dahil po sa pagka-infected nila sa tinatawag na parvovirus. Ang parvovirus po mga kaibigan, ito po ay sumisira sa blood circulation doon po sa loob ng matres ng ating inahing baboy habang nabubuo pala yung mga biik. Kaya po kapag na-infected po sila, yung blood circulation po ay sinisira ng virus. Kapag nasisira na po yung ating placenta doon sa loob ng matres ng ating inahing baboy, yung inunan, yung blood circulation po mula po sa inahing baboy papunta sa kanyang mga biik ay mapuputol na po yan. Yan pong dahilan kung bakit po yung mga biik po ay mamamatay. Yan po yung dahilan yung mga biik po ay mabubulok. And then yan po yung dahilan yung mga biik po ay maging mummified dahil po sa parvovirus. Isa po sa carrier ng parvovirus mga kaibigan ay yung mga daga na paggala-gala po sa loob nating kulungan. Kapag yung ating kulungan po ay mayroon pong mga tira-tirang feeds at hindi po natin nalinisan ng maayos, yan po ay binibalik-balikan ng daga gabi-gabi. So pagbalik ng daga doon, doon na po tumatae, doon na po umiihi, and then kinakain po natin mga inahing baboy yung kanyang tae o yung kanyang ihi, dan po magkakaroon ng infection yung ating mga inahing baboy. Para atin pong maiwasan yung ganyan mga kaibigan, dapat talaga before and after tayo mapapakain sa ating mga inahing baboy, linisan po natin mabuti yung kanilang mga pakainan. Nang sa ganon, kapag mayroong dumi ng daga, may tae ng daga, ay ma-flush out sila kapag ating pong linisan yung kanilang pong mga kulungan. And then, isa pong paraan natin pong ma-avoid yung parvovirus ay yung pagturok ng vaccination. Sa tanong po ating kaibigan, Siya po daw ay naguguluhan kasi paano ba pwedeng malaman na 2 weeks before po ay maglalandi na po yung kanyang inahing baboy? Ito po yung aking explanation diyan, mga kaibigan. Kapag yung ating mga alagang baboy po, mga kaibigan, dumalaga man yan o mga inahing baboy man yan, kapag sila po ay naglalandi na at saka hindi pa po natin pinabulugan, yung kanyang heat period po, mga kaibigan, ay babalik po yan every 21 days. So ibig sabihin, yung ating inahing baboy po ay nalalandi ngayon. And then, hindi muna natin pinabulugan kasi gusto po nating turukan ng parvo vaccine. So, ngayon, magbibilang po tayo ng 21 days. The next 21 days, siya po ay maglalandi na pong uli. Para atin pong malaman kung kailan po yung 2 weeks before siya maglanding muli, ay dapat, kapag naglandi ngayon ating inahing baboy at day 1, pagka day 7, doon po kayo magturok ng parvo vaccine. Day 7 po yan, kaibigan. Kasi 21 minus 7 is equals 14. Yung 14 days po ay equivalent po niya na 2 weeks. So, atin pong malalaman na in day 7, tayo po ay magtuturok ng parvo vaccine sa ating mga alagang baboy. Yan po, after day 7, pagkadating po ng day 21, maglalandi na po uli yan. So, day 7 hanggang day 21, 2 weeks po yung interval niyan. Pwede na pong pabulugan pati mga alagang mga inahing baboy. Para hindi po kayo malito, kaibigan, ito po yung inyong gawin. Kung gusto niyo pong magturok ng parvo vaccine sa mga alagang inahing baboy niyo, after walay ng mga biik, kapag siya po'y nag-reheat na, huwag yung pabulugan. Magbilang kayo day 1 hanggang day 7, doon po kayo magturok ng parvo vaccine. Day 7, pagkatapos niyan, pagdating po ng day 21, 2 weeks po yung interval, pwede na pong pabulugan yung ating mga inahing baboy kasi naturukan na po siya ng parvo vaccine 2 weeks before siya maglandi. Kaya pwede na pong pabulugan po, mga kaibigan. Sana po inyo pong naintindihan ang aking explanation na 2 weeks before maglandi, pwede pong turukan ng parvo vaccine ang ating mga alagang inahing baboy po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.